Ayon sa pinaka-latest na pag-aaral, ang utang ng ordinaryong Pilipino ay apat na doble kumpara sa kanyang buwanang kinikita.
Ang average credit card debt ng isang Pilipino ay four times higher ng kanyang monthly income.
Umabot na sa critical risk level ang credit card debt sa Pilipinas.
Tila nasobrahan sa pag-swipe ng kanilang credit card ang mga Pinoy.
Out of the 12 countries surveyed, Filipinos ranked number one with the highest debt.
Anong ibig sabihin nito? Tayong mga Pilipino ay talaga namang lubog na lubog na lubog sa utang dahil hindi tayo marunong nung tinatawag natin na financial literacy. So literal, we are financially illiterate. Bili lang tayo ng bili ng mga bagay na hindi naman natin kailangan. Tapos kapag ka nandyan na ang mga bills natin, magugulat na lang tayo at masyashock tayo na hindi na pala natin ito kayang mabayaran. Ito ang nagdudulot ng stress, anxiety, depression sa libo-libo o baka milyon ng mga kababayan natin. Kaya ngayon, bibigyan ko kayo ng tip. Tatlong paraan kung paano mo mababayaran yung utang mo na yan. Number one thing that you have to do kung ikaw ay lubog na sa utang, kailangan mo ng assessment. Yes, yan ang unang gagawin mo. Kailangan i-assess mo magkano ang income mo, magkano ang babayaran mong utang, at gumawa ka ng sistema kung paano mo unti-unting mababayaran ito. Pero kapag ka lumabas dito sa assessment mo na hindi talaga kayang mag-ipon or ma-compensate ng buwanang hulog ng utang mo yung kinikita mo ngayon, ang kailangan mong gawin ay etong number 2. Kailangan mong kausapin, i-negotiate yung pinagkakautangan mo na i-restructure para makabayad ka. Kasi kung magre-rely ka sa current na kinikita mo o sahod mo, hindi ka talaga makakabayad dahil nga lubog ka na. So best way is lumiit yung hulog mo para unti-unti nababayaran mo kahit papano yung utang mo. Kaya ang pwede nating gawin, mga boss, is i-assess, magkaroon ng restructure, at gawin nyo tong number 3 is maghanap ka ng extra pagkakakitaan. Now is the time na dapat mong matutunan yung tinatawag natin na cash flow, entrepreneurship, pagsa-sideline, pagraraket, at kung ano pa na po pwedeng makadagdag sa income mo. Kasi wala kang magagawa. Nandyan na yung utang natin. Gipit na tayo sa sitwasyon. So ang kailangan na lang natin gawin is we have to think ahead. Ibig sabihin, magdagdag tayo ng pagkakakitaan sa buhay natin para mabayaran natin yung mga utang natin. Kasi kung magre-rely ka lang sa current na sweldo mo, trabaho mo, mananatili kang gipit sa mahabang panahon dahil nga nagbabayad ka ng utang. Huwag na huwag mo rin tatakasan yung utang mo dahil ang mas delikadong sitwasyon ay baka mamaya makasuhan ka. Kung ikaw ay nakapag-issue ng cheque dun sa pinagkakautangan mo, makakasuhan ka ng BP 22 or bouncing check law. Kung ikaw naman ay nangutang sa isang tao at hindi mo ito mabayaran, pupwede ka pa rin makasuhan ng kung ano-ano mga legal cases at baka mamaya mademanda ka and worse, makulong ka pa. Kaya payo ko sa inyo mga boss, kailangan natin ng tamang sistema para makabayad sa utang. Higit sa lahat, kung ikaw ay lubog na sa utang, huwag mo nang dagdagan yung sakit ng ulo mo. Marami sa atin, lubog na nga sa utang. Kung sino pa yung lubog sa utang, sila pa yung mga taong maluho. Kaya ngayon, mga boss, average na Pilipino, apat na doble ang utang nila kumpara dun sa buwanang sahod nila. Hindi talaga tayo makakaahon. Kailangan natin ng disiplina, kailangan natin ayusin ang sarili natin, kailangan natin ayusin ang buhay natin para makatakas tayo sa utang. With that, maraming maraming salamat sa inyo mga boss, and God bless sa inyong lahat.